Hello everyone, welcome to CrismontejoTV channel and please like and subscribe to my channel.
Share ko sa inyo ang aking journey ng pagta-travel papunta sa aking pagbabalik reality sa S G. Magbabalik po ang ating lingkod papunta ng Singapore upang maghanap buhay o magtrabaho. Back to reality tayo at parang napakasaglit lang ng panahon, ano po. Ngayon po ay andito ako sa Calapan Pier ng Oriental Mindoro upang mag-travel naman patungo sa Batangas. Sa aking pagta-travel, mag-isa lang po ako dahil sa journey kong ito. Sanay naman po akong mag-travel na mag-isa, lalo na at lilipad ako. At ito po'y isang napakamalungkot na karanasan ng isang O F W. Pero sa katulad kong sanay na, nandun pa rin man ang lungkot at minsa'y luluha ka, pero kinakailangan mong harapin ang mga pagsubok na iyong pagdadaanan dahil mas pinili mo ito para sa iyong pamilya.
Lungkot man ang mag-travel kang mag-isa mula sa iyong probinsya patungo sa syudad upang marating mo ang international airport na kung saan ay mag-airline travel ka patungo sa iyong patutunguhan.
Ito ay malungkot pero mas makakabuti para sa akin ito dahil mas malungkot kung papasok ka nang meron kang naiwan sa labas ng airport. Ito po'y isa sa mga karanasan ko na minsan ay nagpahatid ako pero parang ayaw ko nang ulitin. Dahil isang napakalaking hirap po ang aking naranasan ang humakbang papasok sa loob ng airport para mag-check-in, pero nandoon at natatanaw mo pa yung mga, yung taong naghatid sa'yo. Masakit pero kinakailangan mong dumiretso at huwag nang lumingon at isipin mo na lamang na para sa kanila ang mga ginagawa mo. Po ang hirap ng mga pinagdadaanan at simpleng lamang po ito na isinishare ko sa inyo sa pagiging isang O F W. Maraming mga trials na kailangan kaming harapin sa pang-araw-araw naming pang- pamumuhay sa ibang bansa at pakikisalamuha sa ibang lahi. Pero nandoon ang lakas namin upang paglabanan ang lahat ng trials na pinagdadaanan namin sa araw-araw kasama ang, at inspirasyon namin ang aming pamilyang naiwan sa Pilipinas. Batid naming malaking bahagi kami ng ating sa aming pamilya at sa ating bansa at sa ating lipunan. Isa man kaming O F W, pero mala alam ko at batid ko naman napakalaki ng ambag namin sa, namin sa sarili nating bayan at sa sarili nating pamilya.
Mga O F W na patuloy na nangangarap upang maiahon at maibigay ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya at silang nagiging inspirasyon upang lumaban at patuloy na harapin ang hamon ng buhay sa pangingibang bansa. Maraming nagsasabi na ilang taon na lang at magpo-for good na sila. For good na kami pero hindi namin magawa-gawa. Ang sinasabing mapapagod pero hindi susuko.
Mm. Mm. Yan. Ang ganda oh. Mm. Mm, di ba? Ang ganda. Mm. Oh, sobrang init. Traveler summer. Mm. Mm.
Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay?
It hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? Quit lighting them. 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 Hey, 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 quit lighting them. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday when we are pretty far from okay? Quit lighting them fireworks. Every single night it